Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N three.
So guys, ang una po natin na grammar today is soreto. Hi, soreto. Ang meaning niya po is ito, at saka, o kaya naman saka, o kaya naman nani nani, blah blah blah, pa, o kaya din. At iba pa, depende po sa sentence po, magbabago po ang meaning niya. Hi. At kinoconjugate po siya like ah, tomato sanko, soreto piman mo. Hi, ibig po sabihin, tatlong kamatis at saka uh, siling berde din. Yun po. Ano po? Yung conjugation niya po is isang sentence, sentence A, soreto, B sentence. Hay, o kaya naman, A sentence, ato, B sentence. Pero guys, ingat po tayo. Yung ato po, may ibig sabihin din itong na lang. Hay, ito po. Ano po yung explanation po sa ato? Blah, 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 na lang. Hay, for example, ato skoshi. Pag sinabi pong ato skoshi, kaunti na lang. Hay, ato niko, dalawa na lang. Ano po? So, guys, um, yung soreto at saka ato, may, may similarity po silang paggamit na at saka. Blah, blah, blah pa, at iba pa pong ano po. Pero yung ato, meron din po siyang ibang meaning po. Ano po? Ingat lang po tayo. Hi. Then, meron po tayo ditong sorekara. Ito pong soreto at saka ato, meron din po siyang meaning na sorekara. Subalit, ang salitang ito ay may ibig sabihin din na pagkatapos. Enter parenthesis ng isang pangyayari ay may ginawa siyang iba. Hay, sorekara, blah, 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 blah. Pagkatapos, may nangyaring ganito, ganyan, ganyan. Diyan po siya ginagamit yung sorekara. Ano po? Pero pwede rin po siyang gamitin as at saka, saka, blah, blah, pa, din, at iba pa po. Ano po? Hi! So guys, ang explanation ko po sa sorekara. Sorekara po ang ano natin, no? <laughs> Ah, soreto da. Gomenasai. Sa soreto pong grammar is, ginagamit ito kapag magdaragdag ng impormasyon o bagay. Hi! Hindi lang po sa mga pinamimili, kundi sa mga impormasyon din po. Ano po? Hi! So, Kanli-san, yoroshiku onegai itashimasu. Maaari po kayo mag-unmute.
あ、はい。よろし くお願いします。
Yoroshiku onegai shimasu po. Kochira kara.
はい。
Pabasa po.
はい。あ、レタス一つとトマトをさんこください。
うん。
それとピーマンも一袋ください。
はい。レタス一つとトマトをさんこください。それとピーマンも一袋ください。はい、so ano pong ibig pong sabihin niya?
Or,
Ah, nung, nung buong sentence po ba?
opo, yung pagkakaintindi niyo po. Hin- Hindi niyo po kailangan pong i-translate ng as in perfectly po.
Ah, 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 okay. Ah, isa, ah, isang lettuce at tomato. Huh? Isang lettuce at tatlong tomato, please. <laughs> Ah, please.
Mhm.
Pakiusap. Sorry po. Nalimutan ko sa Tagalog.
<laughs> Daijoubu, daijoubu. Kumbaga, nagre-request po siya. Ano po?
At, <laughs> opo. At saka, piman. Tagalog ng piman. Ah, bell pepper. Hindi ko, ah, sorry, hindi ko alam Tagalog ng piman.
Bell pepper. Tama po, tama po. Bell pepper. Green bell pepper.
Bell pepper. <laughs> Bell pepper. Pero English po kasi.
Okay lang po, okay lang po.
Bell pepper. At, ah, at saka bell pepper. Ah, isang plastic bag. <laughs> Sorry.
そうですね。はい、ありがとうございます。
Barok.
Pero alam ko po naiintindihan niyo, medyo mahirap lang po talaga pong mag-ano, translate. Hay. So, dito po, tingnan po natin kada isa pong salita po. Ano po? Lettuce, lettuce, hitotsu, isang, tomato o, ng, ah, to is at, tomato o is tat, ah, kamatis, sangko, tatlo. Kaso meron pong o, kaya linagyan po natin tatlong. Ano po? Hay. Kudasai means pabili o kaya naman po pahingi. Hay, depende po sa situation, maaari po siya maging pahingi. Pero sa ayon po sa nababasa ko, para pong ano, namimili po siya. Kaya hindi po pahingi, kundi pabili. Ano po ang ginamit po natin dito? Hay, yung soreto po dito ay at saka. Hay. Piman mo. Ah, uh, ng siling berde. Hay. So, hitofukuro kudasai. Pag sinabi pong hitofukuro, isang balot po. Ano po? Hay. So, pag pinagbubuo po ang mga salitang ito, mas maganda po siguro lagyan dito isa ding. Kasi meron po siyang mo eh. Piman mo. Hay. Ganito po siya. Hay, so, pag pinagsama-sama po ang salitang ito, magiging pabili po ng isang lettuce at tatlong kamatis. At saka, isa ding balot na ng siling berde o kaya green, pe- uh, green bell pepper. Ano po? Yan po yung magiging meaning po ng lettuce hitotsu to tomato o sanko kudasai. Soreto piman mo hitofukuro kudasai. Hai! So, go po tayo sa next po natin na sentence. Hai, onegaishimasu.
Ay, ako, ako po ba?
Opo, kayo po sa grammar na ito.
Ah, okay po, sorry po. 言われたこと、言われたことはしました。
うん。
あと、何をすればいいですか？
はい。言われたことはしました。あと、何をすればいいですか？ Paano niyo po siya i-explain sa...
Ah, ginawa ko yung, ginawa ko yung sinabi mo. Tapos, ano ba dapat ang gawin ko?
Mm, ato sukoshi desu ne. Hai. Pero hindi naman po mali po, naintindihan naman po. So, tingnan po natin word by word po. Ano po? Hai. Iwareta. Sinabi or inutos. Actually, dito ang iwareta koto, koto wa shimashita. Ibig po sabihin, inutusan po siya eh. Ginawa niya po yung inutos sa kanya. Hay. Pero dahil grammar po ang ating pinag-aaralan, i-try po natin siyang i-translate ng literal. Iwareta koto. Ang sinabi. Ano po? Wa shimashita. Uh, ginawa ko na po. Hay. Nyo. Wala po dito kung nakasulat ng mga subject, kung sino yung kausap niya. Pero yun na understand, uh, understandable na po na yung nagsasalita yung gumawa at may ibang nag-utos na nyo. Ano po? Hay, ato, magiging dito, blah, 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 pa. Ano po? Pa. Hay. Nani o? Ano? Ano po ang sureba dapat gawin? I desu ka? Hay. So, i desu ka? Nagtatanong po siya. Ano po? Hay. So, pag pinagbubo po ang sureba, sure, uh, suru is gawin po eh. I desu ka? Dapat. Mm. Tapos question mark na ka. So desu ne. So, yan po yung ano, gomenasai. Yung dapat po is i desu ka? Question mark. Ano po? Hay. So, pag pinagbuo po ang mga salitang ito, magiging ginawa ko, ah, ginawa ko na po ang sinabi nyo. Ano pa po ang dapat kong gawin? Hay. Nani o sureba? Ano pa po? Yung atot po dito ay magiging pa. Hay. Iwareta koto wa shimashita. Ato nani o sureba ii desu ka? Hay. Yun po yung magiging uh, translation niya po. Ano po? So, last na po. Kali-san, yoroshiku onegaishimasu.
はい。今日はこれで全員かな。あと、田中さんが来ると思います。
Hay, medyo mahirap po to, Kali-san. Demo, cheer up po. Ganbatte! Onegaishimasu.
Ah, Ngayong araw, p- pwede pong <laughs> English.
Okay lang po, okay lang po. Basta po maintindihan ni Inday.
For today, that for today, that's everyone. I think that's everyone.
Hmm.
And then Mister Tanaka might come, I think.
I think might come. Hi. Hmm, medyo,
I think he might come. <laughs>
so desu ne. Hai.
Sorry po.
Medyo na, na nosebleed dun sa Inday. <laughs> Pero sa Tagalog po, ganito po. <laughs> Hai. Pero sa pagkakarinig ko po, tama naman po yung ano, yung pa, sa pagkakaintindi ko po, tama naman po yung sinabi niyo po sa ano, sa English. Hai. So, kung tatagalugin po at isa-isahin po natin yung salita, kyo wa, uh, sa ngayon, kore de, uh, kore de zein kana. Medyo mahirap po ito eh. Isang set po ito eh. Kore de zein kana. Yung zein po is lahat. Lahat. Pero dito po, ang pinag-uusapan kung kumpleto na sila. Kung buo na sila. Kung sila na ba yung for today na. Siguro trabahador po. Ano po. Hi. So, ang ginamit po natin na term dito is kumpleto na ba kayo? Kore de zein desu, zein kana. Yung kana po, nagtatanong po siya eh. Yung ka, di ba po, tanong. Linagyan po ng na, medyo malambot po yung pagkakatanong niya. Friendly po yung pagkakatanong niya. Hay, parang isang adult nakikipag-usap sa isang bata. Kore de zein kana? Parang ganyan. Ano po? Hay. De, ato. Blah, blah, blah pa. Ano po? Tanaka-san, Mister Tanaka. Hay. Kuru to. Kuru means darating. To omoimasu. Hay, sa tingin ko po. Hay, so, uh, meron po siyang po dahil uh, magalang po yung terms niya, mas firm po siya. Ano po? So, pag pinagbubuo po ang salitang ito, sabi ni A, sa ngayon, kumpleto na ba kayo? Sabi naman ni B, sa tingin ko po, darating pa si Mister Tanaka. Hay, kyo wa kore de zein kana? Ato, Tanaka-san ga kuru to omoimasu. Hay, yun po yung conversation ni A at saka ni B. Hay!
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!